Um, five years na, pero noon nakakalakad pa naman.
Opo.
Tapos na ngayon, uh, isang taon, ganyan na. Tapos pinakon namin sa doktor, pinang-injection pa.
Yung ugat.
Ilang, dalawang taon, naglabas na. Kailan lang po ito? Mga ilang buwan lang na. Ito na, dalawang buwan, naglabas na.
Dalawa. Yung dalawa.
Tapos gawin natin sa sa umiyak siya mga kanda.
Ay, alamin yung ano? Asin?
Sa kapwa ko manggagamot, galing na kayo, like tawas, mga gano'n.
Opo, opo.
Anong sabi?
Ayun po. Madami na po magpan na yun, sabi ko lang.
May nagpa, nagpa ko na ko.
May, may dagdag.
May nagsabi yung kasama mo. Yung yun. Na ganoon, nakuha yung kasama ko, hindi na pumupunta dito sa bahay namin.
Barang po yan eh.
Meron po.
Opo, tatlo bumibira kay nanay. Sino po pwedeng ipitan, sir?
Ako na lang sir, pwede?
Kayo? Babae sana eh.
Ang babae.
Taga saan kayo?
Zambales po, nay.
Ah, may kamag-anak kami sa Botolan.
Ay, Botolan. Mm.
Yung mga Guerrero.
Opo.
Botolan.
Nay, ano ko ha, manalangin tayo ha. Sumampalataya tayo na sana gumaling ka, no? I-ano natin sa Panginoon na gumaling ka, Nay, ha? May tatlong gumagawa sa'yo.
May dumating dito na kamag-anak.
Hindi po normal na ano yan eh. Kasi ang doktor, once na nag-ano po yan, ako naniniwala ako sa doktor, sir. Kahit faith healer ako, naniniwala ako dyan. Pero kung once na inanuhan ka na ng doktor at lalo lumala, hindi normal na ano po yun, sakit.
Nagpo, nagpakita ko sa doktor dito. Binigyan ako ng cream. Kung minsan may tumubo, kung minsan wala.
Hmm?
Dito sa paa ko doon, kung minsan malamig, kung minsan mainit.
Hmm. Tapos paano niyo po rito, may nakatira dito. May portal. Paalisin natin, Nay, ha. Basta sumampalataya ka, gagawin ko yung best ko na sana gumaling ka, ha?
Yung kamag-anak kong nasa Navy, magpagaling ka, punta tayo sa lutuan sa amin.
Opo. Paano po ako ng monoblock, sir? Dalawa. Isa rito, isa dito sa upuan ko. Manalangin tayo na, ha? Para ho, gumaling na ho kayo. May nararamdaman ka na parang insekto na gumagapang sa ano mo?
Minsan yung, ano rin,
Barang to eh.
yung minsan yung kuwan, yung ipos.
Ayun nga, ipis nga.
Mm.
Kumbaga, binubulok na, kinakain na yung laman mo. Ah, pwede na yan, sir. Ah, dalawa po. Barang to, sir, ha?
Parang siya.
Ang uh, sir, gagawin ko yung best ko pero hindi ako makangako na ano. Kasi once na mapatay ko yung gumambala, may tendency mag-shutdown din to. Kumbaga, laban na lang tayo. Kasi mga ganyan, hindi, hindi ko pinagbibigyan yung ganyan.
Kahit na walang pera po, lumalakad ka.
Gusto ko talaga patayan sa patayan. Kasi kawawa yung tao eh.
Kaya,
Yun lang po ang kaya kong ano.
ay, sige, ah.
O, ready ka na na eh, ha? Sino po iipitan?
Babae.
Ayan, pang-ipit.
Kuya. Nag, nagkuhan.
Madam, may palipadangin ka.
Po?
May palipadangin ka.
Ano yun po?
Tatlong klase yan. Palipadangin, kulam, barang.
Lagi ko na tiyan.
Ito, barang. Yun sa'yo, uunti-untiin ka.
Ay,
Mm-hmm. Babae po. Ano, sir?
pwede niya na po akong ano.
Ah, uh, alisin ko. Ikaw, sa'yo ipitan, sir.
Opo.
Tanggalin ko muna yung palipadangin sa'yo. Kasi hindi i-enter. Hindi natin magagamot to kung meron ka. Oh. <coughs> Po kayo. Hindi pwedeng hindi natin alisin eh. Ang palipadangin po, yan po yung mga uh, ano ng Latin na isinasaboy sa hangin. Tapos malalanghap mo yon. Kaya malalanghap mo yon kasi sa'yo nakapangalan. No? Tinan niyo po ah. Pa, dito po. Dito. Yan, ganyan lang. Sandal lang po. Sabay na natin. Nay, manalangin ha. Tulungan ng sarili. Sabi mo lang, in Jesus name, hindi niyo ako kaya. Ganun lang po, no?
Tingnan niyo po ah. Sakit doktor, pikit. Wala. Pipigain ko po ha. Hmm. Wala. O, piniga ko po yan. Alam niyo, pinipiga ko. O, ito naman po yung laman lupa, dalawa. May nakikita akong laman lupa sa'yo. Pikit. <clears throat> Masakit? Hmm. Ito po yung palipadangin. Ayan. Ulitin ko, sakit doktor. Ayan po ha, sakit doktor. Ah, dalawang daliri lang po. Pikit. Wala. Hmm. Oh. Wala pa rin. Ibig sabihin, no, piniga ko na. Pero bakit dito, dalawang daliri lang po ha. Ito. Oh.
Aray.
Sakit. Yan po yung tinatawag na laman lupa. Ulitin ko, sakit doktor, dalawang daliri lang.
Wala.
Pipigain ko. Last na po ito ha. Ah. <clears throat> Oh. Wala. Oh, bakit dito? Daliri lang, hindi ko pipigain. Hmm.
Aray.
Laman lupa lang po yan.
Masakit po.
O, ito naman po yung kulam. Ah, palipadangin po. Palipadangin. Hmm.
Aray.
O, doon tayo sa bantikas.
Mm.
Bantikas. Diretso na po ito, ma'am ha. Diretso na. Kayanin mo, ma'am. May palipadangin hindi pwede natin hindi alisin eh. Ayan po ha. Tingnan mo muna, ma'am. Manipis lang ha. Kaysa dito, pwede mo sabihin, masakit po eh, matigas.
Masakit.
O, dito tayo. Pang-starter ko lang po kasi yun. Ayan po ha. Hmm. Bisiling ko ha. Hmm. Yupi. O, ikaw pumisil po para, o, lambot. Tama. Kaysa dito, matigas. Sige. Sige. Sakit doktor po ito ha. O. Wala. Hmm. Wala. Wala talaga. Pero dito, oh.
Aray ko.
Sakit.
Masakit.
Positive po talaga, sir ha. Ayun ha. O, tinan mo ha. Tinan mo lang, sir. Hmm. O, hindi ko pa po inano, no.
Mm.
Ito naman po yung palipadangin. Hmm. Yan lang po. Ito, sakit doktor, sir. Tinan mo ha. O.
Wala.
Oh. Sir, tinan mo yung piga ko. Pero dito, pero kumbaga pinapaliwanag ko lang na maayos. Ito naman po, ayan lang.
Masakit po.
Hmm, umiinit na. Umiinit na. Ha? Sa Torah Repo, Tenito Pararotas, sino gumagambala sa babae ito? Mag-usap tayo sa spiritual ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos sinakanakaton sa impyerno. Ado saday kamara Elohe sa bawat alilayaba. Pasok. Puh!
Lubayan nyo to, ha? Lubayan nyo to. Lulubayan mo to. Lulubayan mo. Alisin mo to, ha? Alisin mo yung nilagay mo rito, ha? Sagot na maayos. Sagot na na maayos para hindi ka mahirapan. Aalisin mo na nilagay mo rito. Aalisin mo na. Ha? Aalisin mo na. Aalisin mo na. O, dalawang kamay mula sa ulo, sumunod ka sa akin. Ayaw mo sumunod sa akin. Kaya, ha? May malabas. Kaya hindi.
Hindi ko po kaya.
Pikit na lang, pikit na lang.
Masakit po.
Pikit po, pikit po. Tubig na may asin. Huwag mo na pumumulat, huwag mo na. May asin na po yan. O, painumin niyo po. Ay, karga ko muna kanya. Tingnan niyo po, iipitan ulit kita pero wala na po. Pa, painom niyo po sa kanya. Hmm. Okay. O, tingnan niyo sir ha. Panibago tayo ha. Alam po. Sisiguro din ko sa ma'am, wala na po. Ano po ah. Hmm. Sakit doktor. Pikit, pikit. Ah. Oh! Wala. Yung laman lupa po kanina. Hmm. <clears throat>
Wala. Wala na po.
Oh! Sir, tinong maigi. Oh, ito po yung palipadangin. Hmm, dalawang daliri. Ma'am?
Wala na.
Oh!
Wala na.
Tingnan niyo po. Ibig sabihin na wala na. Hawakan niyo po si nanay. O, ito po ah. Wala akong makita sa doktor si nanay. Pero may babaeng sumusundo sa kanya. Babaeng itim po. Sinusundo po siya. Once na mamatay po si nanay, yung babaeng itim na nakikita ko, yung po susundo sa kanya. O, tingnan niyo po ha, sa doktor. Wala na sa lahat ha. Nakita niyo sir. Tingnan niyo po. Mm. Ah, wala. Oh, wala. O, ito po yung babaeng itim. <clears throat> Hmm.
Aray!
Bitawan mo nga, bitawan mo. Bitawan mo, madam. Bitaw. Bitawan mo si nanay. Ah.
Hawakan mo nga. Hawakan mo. <clears throat> Bitawan mo.
Aray!
Bitawan mo.
Ah, wala po.
Hawakan mo ulit. Hmm.
Ah!
Positive po eh. Bakit pag binibitawan niya, nawawala? Kasi wala na po kay madam. Pero pag hinahawakan niya, meron na naman. Yan po yung babaeng itim na susundo sa kanya. Kaya pag pinatay ko po yung mangko,
Babae ay bata ko.
hindi, matanda na rin po yung mano sa'yo, nanay. Bale, ano to, kulto. Papatayin ka talaga. Bale, gagawa ko paraan to, sir. By faith, manalangin tayo na sana makaligtas siya. Kasi pag once na pinatay ko po yung mangko, barang po ito eh. Matinding, kumbaga stage, nasa stage four. Mga ganun. Tingnan niyo po, sample last na. Hawakan niyo siya. Ah, wag ka munang humawak. Ah, wag ka munang humawak. Ah.
Wala.
Oh, wala. Pero bakit pag hinawakan niya? Hawakan mo nga. Kailangan balat. Yan, kaya lang. Huwag mong didiinan kahit dampi lang. Yan. Tingnan niyo po. Hmm.
Ang sakit.
Ayun, hindi ko po masyado na ano sir. Oh. Bitawan mo nga. Bitawan mo. Oh, wala talaga. Oh. Pero pag ginawa niya na, hawak, hawak, hawak. Hawakan mo po ulit. Basta po ito ha, pinapakita ko lang paano panggamot. Hmm.
Ah, ah, masakit.
Oh, Kulam, ay yung barang, barang. Wag mo, hindi, hawakan mo siya, hawakan mo. Ito naman po yung barang. Hmm.
Aray!
Bitawan mo siya.
Wala.
Oh. Positive po ah. Oh, sir, hindi kakayanin ni madam. Ang gagawin ko, meron akong gagawin na ako lang nakakaalam. Basta ang ano natin, by faith, manalangin. Hindi po niya kakayanin eh. Tingin na lang po kung boteng wala laman, ikukulong ko. May takip po ah. Hindi po kakayanin ni ma'am, baka magkaroon siya ng ano.
Dalawa po yung
Tatlo po. Po.
Isang lalaki.
Isang lalaki o, dalawang babae. Pero may edad na.
Yung lalaki po may edad na.
Mm-hmm.
Pwede po to.
Ayan po. Dito ko na lang, sir. O, hawak na po, hawak na. Hawak na po. Sa braso lang, sa braso. Sir, ito hindi na natin makakausap pero gagawin ko yung best ko, ha. Ang mahalaga naman po, sana gumaling siya, no? Kasi hindi man talaga ako magpapagaling sa kanya, kundi ang ating Panginoon. Satur, Arepo, Tenet, Opera, Rotas.
Aray! Anang! Ala!
Kamay, kamay sa, sa ulo. Tanggal, baklas, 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 pag ganun, pag ganun, pag ganun. Sige, pag ganun, pag ganun. Sige, sige. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Baklas, baklas. Puh! Kunti na lang, kunti na lang. Kunti na lang, kunti na lang. Tiis lang, madam, tiis lang. Para gumaling si nanay. Tiis lang po. Sige pa, sige pa. Sige pa. Sige pa. Kunti na lang, kunti na lang. Huwag mo siya bibitawan, madam, ha? Sige pa, sige pa. Kunting-kunti na lang, kunting tiis na lang. Kunting tiis na lang. Sige pa. Sige pa. Puh! Sige pa. Kunti na lang. O, sir, tingnan mo, sir, ha? Ayan lang, oh. Oh. Puh! Oh. Kunti na lang, kunti na lang. Panginoon kong Hesus, sa akin mandakila, humingi ako ng basbas sa iyo. Naikulong kong gumagambala kay Nanay San Ipretri, Sakmek, Atal. Sir, ilapit mo yung sa'yo. Ah. Tubig ulit. Ganyan lang po, ganyan lang. Huwag niyo po siyang bibitawan, madam. Ano na to? Wala na, wala na.
Pwede mo.
Sige po. Iba po kasi yung karga dahil sin kay nanay po. Pero hindi ka mapapano, ma'am. Sinecure ko na po. Panibago tayo. Huwag mong bibitawan, ma'am, ha? Hmm, tingnan niyo po, ma ma'am, mulat ko muna. Pisilin mo nga. Para malaman niyo po. Oh, ang lambot. Tama. Hmm. Yan na. Huwag mong bibitawan. Sa doktor. Pikit. Pikit. Ah. Hmm. Wala. Yung kanina yung nakaitim na babae. Ma'am? Oh. Wala. Ito yung barang. Wala na. Oh. Wala na. Uulitin ko ha, sakit doktor. Wala. Babae ka nakaitim. Oh. Wala. Kulam. Barang.
Wala na, sir. Oh. Tinan mo, hindiin ko. Ibig sabihin wala na. Ah, kailangan niya po ng ano? Ah, sabihin mo na. Shoutout sa lahat. Nandito uh, si Team Apo sa Tarlac at may gamutan pa tayo ng Pangasinan at Bulacan. Ah, gagabi na naman tayo. Ah, salamat sa mga sumusuporta sa akin at patuloy na sumusuporta si Brother Roy Ben, Brother Rock, ah, Brother Kukoy at saka ang manggagamot ng Brunei, si Brother Ken at saka Brother Marvin. Maraming salamat.